Ito, mga idol, oh. Nag-video ako, kinuha ko yung cellphone ko sa may bulsa. Kasi namataan ko, ito si Nanay Susan, mga idol, oh. Ayan si Nanay Susan, mga idol. Ayan, oh, namataan ko siya. Malayo pala, nakita ko na si Nanay Susan eh. Kaya kinuha ko agad yung cellphone ko. At binidyohan ko siya. Ito, sasalubungin na namin, mga idol. Ito, kakausapin ko. Ayan, ayan. Nay! Saan galing? Ay, saan galing? Saan galing? Mangulat ka, hindi mo na ako kilala. Hindi mo na ako kilala.
Ano?
Hindi mo na ako kilala?
Kanino ka ba, anak?
Si nanay, oh, wala na. Si nanay, medyo nakakalimot na. Ako yung nagbigay sa iyo ng grocery, bigas, pati damit.
Ay, doon.
Oo. Ilang beses kami nagpabalik-balik doon nung nakaraan, nung malakas ang ulan, pumunta ako doon, chinecheck kita doon, may dala ako. Nagpabalik-balik ako sa'yo doon. Oo. Kumusta ka na, Nay? O, tabi, tabi, tabi natin doon. Kumusta ka na?
Kamukha mo kasi sabi ko, mabait eh.
So, siyempre, Nay, pabalik-balik ako sa'yo doon eh. Hinahanap kita. Saan ka galing?
Ano?
Nangangalakal ka?
Namumulot ako ng ano.
Oh, Kita niyo si nanay, mga idol, ha. Eto, nangangalakal siya. Nangangalakal siya ng mga idol. Pakita mo, pakita mo. Yan, ito yung mga kinakalakal ni nanay para mabuhay lang sa mundo. May pambenta at may makain. O, isipin nyo.
Kayong dalawa ang unang nagpunta doon.
Oo, kami yung nagbigay sa inyo doon. Si nanay, mga idol, oh, nangangalakal siya para lang makasurvive sa pang-araw-araw. Oh, isipin nyo, ah, at the age of 80 plus ka na, Nay, no? Oh, may saging pa rin siya yung dala. Oh. Hindi na, Nay. Binibigay daw niya sa akin. Wag na. Para sa inyo to, Nay. Para sa inyo to. Bibigay. Nanay, papunta kami ngayon ng palengke. Doon pa lang nakita na kita, namataan na kita eh. Sabi ko, si Nanay Susan to, ah. Kaya binunot ko yung cellphone ko, binidyohan na kita agad. Kasi, Oo, nakita ko na yung payong mo eh.
Dito ka na pumasok.
At saka yung kariton mo. Kaya sabi ko, si Nanay Susan doon, sabi ko. Kaya malayo pa lang, binibidyohan na kita.
Kagabi lang sabi ko, sana pumunta dito yung unang nagbigay sa akin.
Eto nga, nakita nga kita. Nay, pumunta kami doon, pabalik-balik kami doon, hinahanap kita, lagi kami tawag ng tawag.
Pag wala ako doon na, nagaganyan ako, hanap yan.
Oo. Minsan kasi busy rin ako, Nay. Kaya minsan yung oras, limited lang talaga yung oras. Kasi minsan, pumupunta rin ako ng Makati, ganun. Ngayon, sakto, nandito ako ngayon, namataan kita. Eh, sabi ko, si Nanay Susan yun, ah. Kaya kinuha ko agad yung cellphone ko, binidyohan kita. Eto na, Nay.
Si nanay po, para makasurvive lang siya sa pang-araw-araw.
Nak, sana mayroon kang ano. Kahapon, nagsasaing ako na, sa lupa.
Oh. Oh.
Gumanyan yung bubong sa ulo ko.
Sa ulo mo.
Oo, yung takip.
Hayaan mo, Nay. Hayaan mo, Nay. Maghahanap tayo ng yero para ayusin natin yon. Pupunta kami doon, ha?
Yung bubong ko nga parang mga plastic.
Oo. Iaayos natin.
Bumagsak sa ulo ko.
Oo.
Sabi ko, naalala ko kagabi, sabi ko, sana, Panginoon, bumalik, pumunta dito yung unang nagtulong sa akin.
Iaayos natin yun, Nay.
Ikaw lang ah.
Okay, Nay.
Kaya, ang Panginoon talaga.
Oo. Nay, kumain na ba kayo?
Ha?
Kumain na ba kayo?
Hmm.
Saan kayo kumain?
Yung pag-alis ko kanina,
Oo. Ito si nanay talaga, mga idol. So, nag-iisa na lang siya sa buhay.
may kanin pa ako kagabi.
80 years old na po si nanay, nag-iisa lang sa buhay. Sumusurvive po si nanay sa pangangalakal lang talaga, mga idol. Kung wala po siya mapulot ng mga plastic, mga kalakal, halos wala na siyang, wala, oh, pag wala na siyang makuha plastic, mga idol, wala na siyang pangkain.
May tumawag sa akin, binigyan ako ng plastic.
Kaya ito si nanay, deserve niyang tulungan. Nanay, pupunta kasi kami ng palengke ngayon. Eto, pagpasensyaan mo kung ano yung maiabot ko sa'yo. Pambili mo ng bigas. Pambili mo ng bigas to at ulam.
Napakabait mo talaga na.
Ha? Ito, Nay. Pambili mo ng bigas pati ulam yan, ha? Bigas, ulam, kung anong bibilin mo, ha? Pagpasensyahan mo kung ano yung maitulong ko ngayon. Dahil hindi, wala akong dalang masyadong pera.
Sana na, pag makakuha ka ng ano, yero ka, gawin ko kasi
At papunta kami ng palengke ngayon. Oo, Nay. Hayaan mo, pag may pagkakataon kami.
minsan natatakot ako, baka hindi na ako makatayo.
Oo, Nay. Pag may pagkakataon kami, Nay, pasyalan ulit kita doon. Pipilitin natin na makagawa ng paraan na makakuha ng yero para maayos natin yung sinasabi mo lutuan mo. Ha? Kasi minsan busy rin tayo, nasa Makati rin tayo.
Napakabait ko na.
Nasa Makati rin ako naglalagi.
Kaya kagabi parang sabi ko, Panginoon, sana pumunta dito yung tumulong sa akin para masabi ko ang problema ko.
Opo, Nay. Ayun, Nay, sige, aayusin natin. Shout out ko nga pala sa lahat ng mga gustong tumulong po kay Nanay.
Tingnan mo,
Eh, eto si Nanay, eh, 8 years old na, nag-iisa na sa buhay. Ang pangkabuhayan po ni Nanay is nangunguha ng karton, nangunguha ng mga plastic, para may maibenta lang siya at may pangkain siya araw-araw.
kaya dala-dala ko sombrero.
Oh.
<laughs>
Na, may dala pa si Nanay ng sombrero. Ito yung karton niya.
Para,
Oh. Nay, yung binigay ko sa'yo, ibili mo ng bigas, ibili mo ng ulam, mag-iingat ka, ha?
no, kape.
O kape, o kape. Mag-iingat ka, nanay, ha? O, sige, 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 sige. So hanggang dito na lang, mga idol.
Salamat na.